Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang marinig ito ng isang sundalo sa lahi ng mga Engkanto. Ito ay labis na nagulat at hindi makapaniwala. Dahil ang alam nila sa dalawang leopard ni Haring Harry ay nagtataglay ito ng lakas at spiritual. At ito ay sobrang mabangis at may tinataglay na kahusayan sa pakikipagsagupaan sa sino mang nilalang na napapadpad sa kagubatan na kung nasaan makikita ang mundo ng mga Engkanto na tago. At nang mapansin ni General Raiji ang pagkagulat ng isang sundalo sa lahi ng mga Engkanto, si General Raiji ay muling nagsalita at sinabi sa isang sundalo sa lahi ng mga Engkanto. Magmadali ka, kailangan maabutin natin ang cultivator na napumaslang sa dalawang leopard ni Haring Harry. At para ito ay maiharap kay Haring Harry. At ito ay maparusahan ni Haring Harry ng matindi dahil sa kanyang ginawa. Sabi ni General Raiji, nang marinig ito ng isang sundalo. Agad-agad itong tumugon at sinabi, masusunod General Raiji. At ang isang sundalo ng lahing Engkanto ay agad-agad na naging isang itim na ibon. At lumipad s. patungo sa mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. At samantala si Zubaji ay patuloy pa rin sa paghahanap ng halamang ferns ngunit ito ay hindi niya makita-kita. Ilang minuto na ang lumipas hindi pa rin nakakahanap si Zubaji ng halamang gamot na ferns. At si Zubaji ay wala ng pasensya na maghanap at ito ay napamura at sinabi, Dim, napakahirap pala hanapin ng halamang gamot na ferns. Akala ko ito ay madali kong mahahanap sa bundok na ito. Kanina pa ako naglalakad at naghahanap ng halamang gamot na ferns. Ngunit ito ay hindi ko makita-kita. Kung alam ko lang na ganito kahirap mahanap ang halamang ferns na iyon. Sana ay hindi na ako nagpresenta na ako na ang tutungo rito. Nakakawala ng pasensya. Ngunit kung babalik ako sa aking imperyo na walang daladalang halamang gamot na ferns ito ay masyadong nakakahiya kay Brother Darryl at kay Matandang Jomar.
Kailangan ko talaga magtiyaga ngayon at maghanap ng husto. Sabi ni Zubaji. Samantala si Darryl ay mabilis na nalipad ngayon patungo sa bundok kung nasaan si Zubaji ngayon. At sa hindi kalayuan kung nasaan ang bundok na kinaroroonan ngayon ni Zubaji. Si Darryl ay biglang may natatanaw na isang lungsod. At si Darryl ay nagpasyang lumihis at umiba ng direksyon patungo sa mataas na bundok. At ito ay medyo lumipad papalapit sa lungsod na kanyang natanaw. Sa kanya paglapit ng hindi kalayuan sa lungsod na ito, nakikita ni Darryl na halos ito ay sobrang walang buhay. At si Darryl ay napabulong sa kanyang sarili. Ano ang nangyari sa lungsod na iyon? Bakit naging parang isang malungkot na lungsod iyon? At nasaan na ang mga taong naninirahan sa lungsod na iyon? Ang mga tahanan na mayroon sa lungsod na ito ay mga sirana. Bulong ni Darryl sa kanyang sarili. At si Darryl ay pinagmasdan mabuti ang lungsod na ito. At maya-maya, may mga ilang mga tao na lumalabas sa mga sirang tahanan. At si Darryl ay nagulat at napabulong sa kanyang sarili. Ang lungsod na ito ay may mga naninirahan pa. Ano kaya ang nangyari sa kanila? Nais ko malaman kung bakit nagkaganito ang lungsod na ito. At baka may maitutulong ako sa kanila. Nais ko pagandahin ang lungsod na ito habang nandito pa ako sa mundo ng mga tao. Nais ko matulungan ang mga tao katulad nila na naninirahan sa ganitong lungsod na ramdam ko ang kahirapan. Sabi ni Darryl sa kanyang sarili. At ito ay dahan-dahan lumipad patungo sa lungsod na kanyang natanaw. Sa ilang minuto ang lumipas, si Darryl ay dahan-dahan bumaba sa labas ng lungsod. At sa pagbaba ni Darryl nakikita ang lahat ng tao sa loob ng lungsod. At laking gulat niya nang makita niya ang lungsod ay may mga kasundaluhan. At ang flag na nakalagay sa mahabang kahoy na nakatusok sa lupa ay ang simbolo nito ay sa Assassin Sect. Sobrang gulat na gulat si Darryl at hindi makapaniwala na ang kanyang nakita ay lungsod ng Assassin Sect. Oo, ang nakita ni Darryl sa mga oras na ito ay ang nilipatan na lungsod ng Assassin Sect. Ito ay lumang lungsod na ng Assassin Sect. Ngunit kailangan nilang bumalik dito, sapagkat upang malayo sila sa panganib dala ni Dado. Sa mga sinabi ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect kay Sect Master Marvin. Nakasakasama ni Lily na tumungo sa kuweba, kung nasaan nung araw na sila Dado at ang pangkat nito na mga tulisan. At nung araw na iyon nakita ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect kung paano nagbago ang figure ni Dado na naging isang halimaw at kung paano muntikan nang mamatay si Lily sa kamay ni Dado. Kaya ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect ay sinabi ang lahat kay Sect Master Marvin ng Assassin Sect.
At sinabi ng mga ito na baka matunton sila ng halimaw na nakalaban ni Lily sa kagubatan na iyon. Dahil sa lugar ng panangyarihan na labanan ni Lily at ni Dado ay malapit lang sa lungsod ng Assassin Sect. Kaya ang mga kasundaluhan ni Sect Master Marvin ay sinabi sa kanyang na umalis na sila sa lungsod nila upang malayo sila sa halimaw na nakalaban ni Lily. Dahil ito ay nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual na kahit na sino sa kanila ay hindi ito makakaya. Kaya si Sect Master Marvin ay nagpasyang bumalik sa dati nilang lungsod na kahit ito ay nawasak na noong mga nagdaan na digmaan. Habang si Darryl ay matagal na namalagi sa mundo ng iba't ibang nilalang. Kaya ngayon ang Assassin Sect ay nagsisimula na naman ng panibagong pamumuhay sa lumang nilang lungsod. Na ngayon ay nakikita ni Darryl. At si Darryl ay dahan-dahan naglakad papasok sa lungsod ng Assassin Sect. Sa pagpasok ni Darryl nakikita niya ang mga kasundaluhan ay masyadong abala sa pagbuo ng malaking tent na matutulugan ng mga mamamayan ng Assassin Sect pag sumapit na ang gabi. Mas lalong nagulat si Darryl sa kanyang nakikita kung bakit tent ang tinatayo ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. Sa kanyang pagmamasid sa mga mamamayan ng Assassin Sect at sa mga kasundaluhan nito na sobrang abala. May isang batang babae ang nakapansin kay Darryl. At agad-agad itong sumigaw at sinabi, "Ina, may ibang tao na pumasok sa ating lungsod." Sabi ng batang babae. Nang marinig ito ng ina ng batang babae agad itong tumingin kay Darryl. At ito ay biglang sumigaw. "May dayo, may tagalabas ang nakapasok sa ating lungsod." Sigaw ng ina ng batang babae. Ang sigaw ay napakalakas. Nang marinig ito ni Darryl siya ay bumalik sa kanyang ulirat at napatingin sa ina ng batang babae na patuloy na sumisigaw. At ang mga sundalo ng Assassin Sect ay mabilis din napatingin kay Darryl. At ang ibang mga kasundaluhan ng Assassin Sect ay agad-agad na kumuha ng kanilang mga sandata. At mabilis na tumakbo at pinalibutan si Darryl. Oo, hindi nila nakilala si Darryl sa mga oras na ito. Dahil ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect nung araw na si Darryl ay nagsagawa ng seremonya. Na kahit nagtungo o dumalo ang Assassin Sect sa seremonya na iyon. Ang mga kasundaluhan ng Assassin Sect ay nasa likod ng Imperyo ng Westrington. Dahil ang mga kabayo nila nun ay nagwawala kaya napagpasyahan nilang pakainin ito sa likod ng Imperyo ng Westrington. Kaya hindi nila nakita si Darryl sa mga oras na iyon. At sa lungsod ng Assassin Sect ang lahat ay nagkagulo at ang mga mamamayan nito ay mga natakot. At sa silid kung nasaan ang figure ni Sect Master Marvin at ang figure ni Lily na walang malay, ay naririnig ang sigawan. At si Sect Master Marvin ay biglang napatayo mula sa pagkakaupo habang pinagmamasdan niya ang figure ni Lily ng walang malay. At si Sect Master Marvin ng Assassin Sect ay napabulong sa kanyang sarili.
Anong nangyayari sa labas? Bakit ang aking mga mamamayan ay nagsisigawan? Sabi ni Sect Master Marvin sa kanyang sarili. At ito ay mabilis na nagbukas ng bintana ng silid. At sa hindi kalayuan, natatanaw niya ang kanyang mga kasundaluhan na nakapalibot sa isang figure. Hindi nakikita ni Sect Master Marvin ang figure ni Darryl sapagkat ito ay nahaharangan ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. At ito ay mabilis na tumakbo papalabas ng silid. At samantala, si Darryl habang pinalilibutan siya ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect. Si Darryl ay masyado peren kalmado sa mga oras na ito. Si Darryl ay napakamahinahon. At ito ay ngumiti at sinabi, "Mga kaibigan, hindi ako isang kalaban. Hindi nyo kailangan na ako ay palibutan at tutukan ng inyong mga espada." Sabi ni Darryl sa kalmado na tono. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng Assassin Sect, ang isang sundalo ng Assassin Sect ay nagsalita at sinabi sa malakas na tono kay Darryl. Ano ang ginagawa mo sa aming lungsod? Ano ang dahilan upang ikaw ay maparito? Kung may binabalak kang masama sa aming lungsod, hindi namin ito hahayaan. Ibubuhos namin ang aming buhay maprotektahan lang ang aming mga mamamayan. Sabi ng isang sundalo ng Assassin Sect.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!